Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Bahagyang tumaas ang total outstanding debt o kabuuang utang ng Pilipinas noong Oktubre. Base sa datos na inilabas ng Bureau of Treasury o BTr nitong Martes, hanggang nitong Oktubre ay umabot na sa 16.02 trillion pesos ang kabuuang utang ng Pilipinas, 0.8% mas mataas kumpara sa 15.89 trillion pesos na naitala noong Setyembre. Ayon sa BTR, pangunahing dahilan ng pag-angat ng utang ng bansa ay mula sa valuation impact ng paghina ng piso kontra dolyar na sumampa sa 58.198 pesos mula sa 56.017 pesos noong Setyembre. May ambag din anila ang kabuuang external debt na umakyat ng 3.5% dahilan para umangat sa 5.13 trillion pesos ang halaga nito. Mula naman anila ito sa net foreign loan availments ng bansa na may kabuuang halagang 20.47 billion pesos, gayon din ang paggalaw sa foreign exchange na nakadagdag ng 152.90 billion pesos sa external debt. Samantala, bahagya namang bumaba ang domestic debt sa 10.88 o 89 trillion pesos hanggang nitong Oktubre, 0.4% mas mababa kumpara sa September level. Paliwanag ng BTR, ang bumabang lokal na utang ay mula sa 52.65 billion pesos na net redemption ng government securities na bahagya namang na-offset ng 6.23 billion pesos na pagtaas sa peso conversion ng US dollar denominated domestic debt dahil sa paghina ng piso. Hanggang nitong Oktubre rin, nananatiling dominante ang domestic debt na may bahaging 67.98% mula sa total debt stock ng bansa.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Sa iba pang balita, bukas ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa pagtataas ng limitasyon sa karagdagang digital banking licenses na i-issue sa susunod na taon. Ginawa ni BSP Deputy Governor Chuchi Fonacier ang pahayag mula sa inaasahang muling pagbubukas ng digital banking license application sa Enero ng 2025. Ito'y matapos na tanggalin na ng BSP ang moratorium sa pag-i-issue ng bagong digital banking licenses. Sa isang panayam, sinabi ni Fonacier na noon pa mang magsimula ang aplikasyon para sa nasabing lisensya ay marami na silang tinatanggap na katanungan at proposal, isa na rito ang posibleng karagdagang slots. Bagaman isa itong posibilidad, sinabi ni Fonacier na ang pagbabagong ito ay nakadepende pa rin sa pasya ng Monetary Board. Kasalukuyang may limit na hanggang 10 digital banks lamang ang maaaring mabigyan ng license to operate ng BSP sa bansa. Anim sa slots ay nakuha na ng mga bangkong GoTyme, Maya, Overseas Filipino Bank, Union Digital Bank, Uno Bank at Tonik Digital Bank. Mula rito, apat na aplikasyon na lamang ang natitirang slots sa ngayon.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inanunsyo ng Consunji Group na nakumpleto na nito ang $272 million acquisition deal sa cement manufacturing na Cemex Holdings Philippines o CHP. Ayon sa Consunji Group, sa pamamagitan ng mga kumpanya nitong DMCI Holdings, Semirara Mining and Power Corporation o SMPC at Dacon Corporation ay nabili na nito ang nasa halos 90% ownership ng Cemex Asian Southeast Corporation, ang parent company ng CHP. Base sa transaksyon, 51% ang nakuhang effective stake ng DMCI sa nasabing acquisition deal, 10% sa SMPC at aabot sa halos 29% naman sa Dacon. Sa isang pahayag, masayang binati ni DMCI, SMPC at CHP Chair Isidro Consunji ang Cemex o Cemex Holdings Philippines mula sa pagiging bagong miyembro ito ng DMCI Group. Anya, ang nasabing acquisition ay nakalinya sa core expertise ng Consunji Group at dedikasyon nito sa pagpapaunlad ng infrastruktura sa Pilipinas. Kasabay ng acquisition deal, itinalaga naman si DMCI Board Advisor, Executive Vice President at Chief Finance Officer Herbert Consunji bilang bagong Pangulo at Chief Executive Officer ng Cemex Holdings Philippines.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.